Yun, mga idol, yung ating mga senior citizen na sumali sa dance contest. So, ayan, ating panoorin, mga idol, nang sa ganun ay masiyahan po kayo. Tara, mga idol, tingnan natin. So yun, mga idol, natapos din ang dance number ng ating mga lolo at lola dahil ngayon ay party ng senior citizen, mga idol. So thank you, mga lolo at lola, sa inyong lakas dahil pinakita nyo na kahit kayo ay senior citizen na, meron pa rin kayong talentado sa pagbigay ng kasiyahan at maipakita din na kayo ay talagang meron pang lakas na kayang itapat sa mga hindi pa senior. So ayan yung ating mga lolo at lola ng mga senior citizen. So di ba, napakakatingkad ng mga kulay. Thank you everyone. Thank you for watching. Merry Christmas po sa inyong lahat, mga lolo at lola. Bye-bye!